Isa sa mga hamon na hinaharap ng mga guro sa Alternative Learning System ang kakulangan ng kagamitan sa pagtuturo.
Limang taon lang nagtuturo si Sir Joseph Darag sa elementary at junior high school sa Bato District. Aniya, dahil walang sariling computer at access sa internet ang mga mag-aaral, nalilimitahan nito ang kanilang kaalaman.
Yun po yung challenge. Minsan nga kami, challenge po sa amin kung paano kami magtuturo ng Learning Strand six. Ang Learning Strand six po kasi is nakafocus sa digital citizenship, sa computer, sa internet. So minsan, challenge po sa amin paano namin tuturo yung computer na mismong computer, wala dun sa actual area.
Um, sa A L S po ay kami din yung nagpro-provide ng materials like yung modules po para makapag-modules yung mga learners namin.
Tinugunan ng gobyerno probinsyal ang kanilang hinaing at araw nga ng Huwebes, July four, iniabot ni Governor Luigi Villafuerte ang dalawampu't pitong laptop sa A L S teacher mula sa mga bayan ng Buhi, Bato, Balatan at Nabua.
Ang goal ko po kasi na kada A L S district or kada town, or the A L S district actually, magkaigwang dedicated na A L S Learning Center. Siyempre, umpisan muna natin sa mga supplies, pero long term yung gusto natin isipin na para pang patagalan. Kasi hindi naman mawawala yung A L S talaga, da- dadami pang A L S students. So, damihan ng support namin ni Mix.
Nasisiguro ng mga benepisyaryong guro ng A L S, mas madali na ang pagtuturo lalo na sa malalayong lugar dahil sa mga bagong kagamitan.
Yes po, very, ano po kami, um, blessed. Uh, malaking pasalamat po namin kay Gob kasi nga po, isa yung laptop sa kailangan po talaga namin, especially sa pagtuturo ng learners, at the same time, pag gumagawa po kami ng reports. Saka mas madali din po yung pagtuturo namin kung may sarili kaming laptop kasi compare, compare sa P C na mahirap dalhin, yung laptop pwede namin dalhin kahit saan po kami ma-assign.
Um, Siyempre po, masayang masaya kami na isa kami sa naging recipient ng laptop. Then makakatulong po ito para um, sa printing po ng modules, then sa hands-on experience din ng learners para ma-experience nilang gumamit ng laptop.
Lady Maano, C S N.